Hi guys! Ganito pala ang paggawa ng grasshopper or sa Tagalog ay tipaklong. Ayan, typical na dahon ng Niyog. Ayan, matututo tayo dito kung paano siya gawin. Ayun, sinuksok niya lang magkabilaan. Ang galing ni ate, oh. Tapos sinuksok niya ulit para ka lang nagre-ribbon. Ganon din sa kabila, sinuksok niya yan. Tingnan, napakatalino talaga ng tao, ano. Ng mga akalain mong hindi kayang gawin sa mga dahon-dahon lang ay nagagawa. Ayan, tingnan mo. Sige lang, suksok lang ng suksok. <laughs> Maraming suksok hanggang makaabot sa puwit siguro ng tipaklong. Ayan. Ayun, ang pinakaano niya, katawan niya. Ganon ulit sa kabila. Ayun. Paikot-ikot lang. Ganon lang pala yun. Oh. Ang galing talaga. Oh, yan yun siguro yung pinakaulo niya o katawan niya. Or paa niya. Oh, paliit ng paliit hanggang dun sa dulo. Ah, yung ang pinakaano niya pala yun, nguso. Oh, tapos yun, oh, nilak niya na. Ganun lang pala yun. Oh. Tapos ginupit niya na. Pinakapakpak niya sa kapaa. Oh. Astig ano, dali lang, oh. Oo. Nakabuo na siya ng ano, ng katawan. Siguro paa to, paa. Ay, buntot. Ay, pakpak nga. Oh. Tapos paa, oh. Kayang-kaya nyo guys to gayahin, no. Oh, di ba? Ang galing, oh. <laughs> Tipaklong na, oh. Pag nilagay mo siguro yun sa damuhan, lalapitan din ng kala ng totoong tipaklong. Kala niya totoong tipaklong, oh. Ang galing, oh. Di ba? Oh, ang ganda.